Magpapasko na, marami naman mga selebrasyon, maraming nagpapakain ng litson. Paano tayo makakasigurado na kikita tayo sa ating mga lechoning baboy? Ito po si Doctor Eugene Mende at yan ang topic ngayon dito sa PIGaralan Natin. Ano nga bang hinahanap ng mga naglilechon sa isang lilitsoning biik? At paano din nasisiguradong kumikita tayo dito? Unang-una, hinahanap nila yung hindi sakitin ng mga baboy para walang lasang gamot ang ating kinakaing litson. Pangalawa, kailangang maganda ang pigi para siguradong malaman at dapat manipis ang taba. Bonus na lang na dapat walang galis para crispy ang balat. At para tayo makasigurado kumikita tayo dito, kailangang maganda ang timbang sa bentahan ng ating mga baboy. Paano tayo makakasigurado na mas mabigat at mas kumikita tayo sa ating lechoning biik? Unang-una, kailangang tuloy-tuloy lang natin mula B M E G Premium Super Biik ang ating mga baboy from day thirty-six to day fifty, pinapakain natin sila ng ating B M E G Premium Pre-Starter Feeds. At mula day fifty-one naman hanggang day eighty, kung gusto ng ating mga customers ng mas malaking litson, pinapakain natin sila ng ating B M E G Premium Starter Feeds. Kritikal ang dami at dapat tama ang pinapakain natin sa ating mga lechoning biik. Pakain natin sila hanggat gusto nila. Yan ang tinatawag nating ad libitum feeding. Mula day thirty-six hanggang day fifty, pinapakain natin sila dapat ng ating B M E G Premium Pre-Starter Feeds mula two hundred fifty grams hanggang five hundred grams per day. At kung gusto naman ng mga customer natin ng mas malaking litson, ituloy lang natin yung mga biik natin hanggang B M E G Premium Starter Feeds mula day fifty-one hanggang day eighty. Pinapakain natin sila ng mga five hundred grams hanggang one point two kilograms per day. Na mga common sa ating mga bagong walay at lechoning biik ang mga sakit na pagtatae, arthritis at pneumonia. Kaya bantayan yung mga simptomas na walang ganang kumain, nanghihina o di kaya may lagnat. Kaya para sa basa ang dumi, nahirapang huminga at nahirapang tumayo o maglakad, meron tayong San Miguel Animal Healthcare products para dyan. Para sa anumang sakit ng mga biik, meron tayong tamang gamutan na ayon sa inyong kakayahan. Para sa mga common na sakit gaya ng ubo, sipon o di kaya pagtatae, meron tayong Alamycin L A. Ito ay injectable kaya mas mabilis ang gamutan. one milliliter kada ten kilograms, good na yan for three days. Mag-inject lang tayo in the fourth day kapag ka meron pang simptomas tayong nakikita. At kung hindi kayo sanay magturok or wala kayong hiringgilya, meron tayong water-soluble powders. Sa nagtaing mga baboy, meron tayong Amoxil V. At sa mga nag-ubong mga baboy naman, meron tayong Doxa V.
Pareho itong isang sachet sa isang galong tubig for seven to fourteen days. At sa mga biik naman natin na may lagnat dahil sa hog cholera vaccination o di kaya nasa pain stress dahil sa pagputol ng ngipin, pagputol ng buntot o di kaya pagkapon, dapat binibigyan natin sila ng ating Para-V. Isang sachet sa isang galong tubig at ipainom hanggat sila ay nilalagnat o sila ay nasa pain stress. Para siguradong kumikita tayo sa ating lechoning baboy, dapat ang tamang timbang at tamang gamutan para laging choice tayo naman naglelechon. Para dyan, siguraduhin kumakain ng mga biik natin ng B M E G Premium Pre-Starter at Starter Feeds. Ito si Doctor Eugene Mende, alagang B M E G, alagang number one.